Lower ground ba? Upper ground?
Lower ground.
Upper ground.
Upper.
Lower. Ay, upper. Lower ground yun yung basement.
Wala na yata tayong ano. Pinapaakyat na tayo. <laughs> Pag wala pa rin dito.
Kaya nga, parang wala na. Kinuha yung nag mga investor dito, hindi kaya nalugi dito. Laki-laki.
Mukhang hindi naman. Ang tagal na nila eh.
Pero, konti lang yung ano.
Sa'yo, di ba, ano, fully booked?
Ay, kasi, ah, ginag- event place din pala kasi to.
Oo. Mga conferences siguro yun.
Oo, mga wedding.
Yo?
Mamaya may makita ka dyan ninyo sa video mo, ha?
Ano?
Sige. Mumu. Diba? Makita mo dyan si, ano,
Di ba, wala mag-coffee shop?
Sino?
Lalabas tayo.
si...
Kuya Clifford.
Ah, close na.
Close.
Anong gagawin sa ano? Sa loob?
Sarado na dito. Kanina pa sarado dito.
Wala. Close na.
Ano, may grand ballroom.
Walang coffee.
Ayun. Good evening po. May coffee shop ba dito o sarado? Ah, sarado na. Nasa labas na. Wala daw.
Wala na.
Wala na.
Close na.
Sarado na.
<laughs> Ninyo, baka i-ano mo yan, i...
O, bumaba lang naman tayo.
Pag, pag yan may nakita kang...
Unless gusto niyo lumabas.
Pinahirap kasi kakaiba yung daan nila sa taas.
Wala.
Hindi.
Madilim.
Madilim. Naawa ko sa mga driver, hindi sa akin.
Hindi, si, si Manman.
Diba na?
Ay, hindi, namumula yung mata ni Manman.
Mumula mata ko, ganyan ako.
Oo. Namumula yung mata niya.
Sayang, sinama natin si Lily. Oh.
<laughs> Siya yung...
Todo-todo ka ba na naman? <laughs>
Kanina nakakatawa. Jolo, yung daan one fourth na lang.
Kabang-kaba na siya eh.
Sasakyan niya yung dala. Tapos, pagsabi ng daan, parehong ano, parehong bangin.
Sabi, ang yabang.
Ang tarik ng dinaanan natin, no?
Kanina, tatarik din.
Yung kanina dinaanan namin sa Balimbing, mas matarik.
Mas matarik.
Oo, as in.
Ay, sa Balimbing, oo.
Tapos mali.
Taas niya.
Tapos, yung sides namin dalawa, may
May
Oo.
view, bangin.
Tapos yung paakyat, paakyat kaming ganun, hindi namin alam kung ano yung bababaan namin kasi hindi namin nakikita. So ganun <laughs> siyang ganyan. Tapos pagdating namin dun, sarado daw yung daan.
Nice. Naka-open na. Inopen para sa atin.
May kape naman yung mga room natin. <laughs> Alam niyo?
Wala, walang water.
Oo.
May...
Meron, kaso dalawang creamer lang, dalawang sachet lang.
Oo, tsaka walang water.
Ay, meron sa kanya, sa kwarto namin din.
Yun lang yung meron.
Mm.
Tawa talaga.
Sa kwarto na lang nila Adel.
Sabi ni Jolo, eh sabi ni Lirio, Jolo, wag kang ma, ang lakas ng loob mo dahil hindi mo sasakyan to.
Mm.
Sabi ko, oh, galing pa kasi sa kasa to.
Mm-hmm.
<laughs> Tama-tama, papalagay mo.
Kakagaling lang daw sa kasa.
Kagagaling lang sa kasa. Ang tagal nga daw nun, one month. One month ba?
Kalalabas nga lang kahapon eh.
<laughs> Kahapon.
Ay, ay kanina ba na?
Kanin, kahapon.
Parang gano'n.
Kahapon.
Kasi kanina, nung kay Jolo, nakakandong sa akin si Ninyo.
Nakakandong din sa akin si Gwen.
O, tapos hindi na kami makakilos.
Tapos, kulit na. Sabi namin, kunin natin yung ano, masasakyan.
Mo. Sabi mo lang hiya kayo.
Ha?
Si, si Gab pa. Tapos five hundred yung green up ko. Walang hiya kayo. Babalik din pala tayo dito.
Kunin ko yung kape namin.
Sige, dito na lang tayo sa room namin.
Gising pa ba si ano? Gising pa si si Ar si Army? Gising pa?
Dito.
Army.
Ano oras na ba?
Gising pa si Army?
Yan.
Pwede naman. Tawagan natin siya.
eleven twenty-five.
Ang gagawin istorbohin niyo?
Sunday bukas ba?
Wala, tatawagan na.
Ah, gising pa sila, ano, gising pa.
Pangga!
Saan ka pupunta nun?
Dito lang sa banyo.
Malamig sa inyo dyan eh.
Hinaan na. Ang lakas ng aircon niya na eh, pahinaan mo.
Magayos, nagugayos. Ang dumi ng cell. Ano Ang dumi ng cell.
Ayan nga, madumi yan dyan.
Sa inyo ba walang nilalagay?
Pumunta kami dito kasi
Pwede kayo magsampay dito.
Ay, dito pwede naman tayo sasampay at
umuwi yung ano namin guys, yung yung nag-aalaga, yung kasambahay ko. Tapos babalik siya ng Lunes ng madaling araw.
Pwede ba? Magsampay dyan.
Kaya kami nagpunta dito.
Nagbibideo. Nag, nagpa-vlog lang tayo.
Hindi na yung linis tayo. Hindi tayo ba?